Yun, so guys, and welcome back again dito sa aking channel. So yung pag-usapan natin today is kung paano tayo mag-condition ng ating mga koi kung balak natin silang i-breeding. Yan. So pagbigyan natin yung isang kahilingan ng ating isang kahabi kung ano yung diskarte dyan sa pagkondisyon ng mga koi natin kung tuwing i-breed natin sila. Yan. So guys, yung pakain ko lang naman dito is napakasimple lang naman. So koi king lang yung pinapakain ko dito. And yun lang, koi king lang. And pag nakita ko na medyo ano na, malambot na yung tiyan ng mga koi natin, is pwede na sila isalang. Yan. Pero dati, yung kinokondisyon ko talaga sa kanila is koi king, and then alam niyo yung azolla at saka duckweed. Yun yung pinapakain ko dati sa mga koi fish ko. Yung time na yun is nag-natural breeding pa lang. Yan. So, tawag dito, kasi yung azolla and duckweed, alam niyo yung duckweed? Wait lang, papakita ko sa inyo yung duckweed. Ganito yung itsura ng duckweed guys. Ito. Yan yung duckweed. So, yung azolla, parang kahawig yung itsura dyan, pero iba siya. Yan. More on protein yung azolla. Kaya mas maganda sa mga koi breeders natin. Mas mabilis sila makabuo ng eggs. Yan. Pero sa akin ngayon is koi king lang. Sapat na. Yan. So koi king lang yung tinitira ko sa kanila. And pag nakita ko na medyo malambot na yung tiyan ng koi natin, is pwede na sila agad isalang sa breeding. Yun. So yung iba naman is nagbibigay ng live foods. Pero sa akin, wala na. Wala nang live foods. Kasi mahirap kasi guys, pag koi yung pinag-uusapan natin, tapos nagbibigay ka dito ng live foods, eh alam mo naman yung koi, medyo sensitive. Tapos yung live foods na yan, pag hindi ka naglinis ng filter mo, baka magkaroon ng ammonia outbreak dyan, pusa. Tapos yung mga koi natin dyan. Kaya iwasan nyo magpakain ng live food pag tawag dito, hindi kayo masyado naglilinis ng filter natin. Pwede kayo magpakain ng mga live foods sa mga koi natin, pero maintain natin yung linis ng filter natin dyan. Kasi delikado guys. Katulad dito sa akin, siguro mga 3 buwan or 4 na buwan na yan, walang linis na filter, pero okay lang kasi hindi naman ako nagbibigay dito ng live foods. Yun. So balik tayo guys sa pagkondisyon ng koi natin. And dun pala sa diskarte ng pagbibreed ng koi, so mas maganda gumawa kayo ng separate tank kung balak nyo mag-breed sa natural breeding. Kukunin nyo muna guys yung lalaki nating koi. So separate nyo muna dito sa kabilang tank. Yan. Kasi kung i-breed nyo sila guys ng diretso, katulad nito, naka-community tank sila. Tapos mag-breed kayo on the spot. Lipat nyo dito yung female at yung male at saka female natin. So lipat nyo dito diretso, and then kumbaga guys 100% hindi yan magbe-breed. Kasi alam nyo bakit? Magkasama na sila diyan, magkasama na sila sa isang tank. So alam na nila yung isa't isa, kilala na nila yung isa't isa. Yan. Kaya mas maganda kung plan nyo mag-breed, tanggalin nyo isa sa kanila, si male or si female, tanggalin nyo. Iuna nyo dun sa breeding tank nyo. Yun. May possible talaga na magbe-breed sila. Yan. So pag gumamit kayo ng dalawang male, so yung dalawang male, tanggalin nyo dyan. Lagay nyo dun muna sa breeding tank nyo. So lagay natin 1 week sila magsistay dun, and pagka 1 week, kung sino yung female na target nyo na i-breed, Yun, saka nyo ilagay. Pero bago nyo sila guys, bago nyo ilagay yung female dyan, palitan nyo muna ng tubig 100% sa breeding tank. Yun, para fresh na fresh yung mga koi fish natin. Yun. Pero pag sa pagkain naman guys, kung tanungin nyo ako kung ano yung binibigay ko para mag-condition ng mga koi, Koi King lang. Yun, Koi King lang talaga guys, kasi once na magka-egg yung mga koi natin, tapos condition naman yung langoy nila, matik condition yung mga koi natin yan. Pero pag kahit buntis si koi, tapos alam niyo yung mga koi niyo parang hindi gumagalaw, tapos nagka-clamp yung fins, tapos pag may tao tumatago, yan. So hindi natin yan masasabi na 100% condition sila. Pero pag ganito yung galaw nila, yan, kahit Koi King lang yung pinapakain natin, goods yan. Tapos, tawag dito, malambot na yung tiyan nila, pwedeng pwede na yan isa lang guys. Yun. Tapos, yung tanong naman kung ilang buwan bago ulit sila ma-breed. So, sa part naman ng ganun guys, yung kung kailan naman sila ulit pwede ma-breed, depende sa koi guys. So, pagpalagay natin yung koi natin is pangmasa or 10 to 12 inches yan. Wala pang isang buwan, kunwari nag-drop siya ngayon ng egg, hindi pa aabot ng isang buwan, pwede na ulit siya guys makapag-breed. Yan. Kasi yung mga ganyang klaseng koi, yung mga pangmasa na koi, 10 to 12 inches, mabilis, mabilis sila guys makapag-produce ng egg. Hindi tulad ng mga, lagay natin 18 to 25 inches na koi, sobra, grabe, mag-aantay ka pa ng 3 buwan bago sila makarecover o bago sila ulit makapagbuo ng eggs. Yun. Katulad sa akin, magagamit ko sila after 3 months pa ulit. After 3 months ko pa ulit sila ma-breed. Yan. Medyo may katagalan pag malalaking koi yung i-breed natin. Pero pag yung mga pangmasa na koi lang, mga 10 to 12 inches, yan, mabilis sila <laughs> makapag-produce ng egg. And monthly guys, pwede sila makapag-breed. Yan. And doon naman tayo guys sa ano, sa tawag dito, artificial breeding na sinasabi ko. So sa artificial breeding naman kasi guys, ito yung ginagamit ko. Yan, hormone. So ito guys, yung hormone, ito yung Ovaprim yung ginagamit ko para sa ating mga koi kung i-breed ko sila. Tapos yung isa is Spawn Pro. Yan. So ito, mabibili nyo lang lahat sa Shopee. I think nasa 1,000 plus yung ano nito, yung presyo. So yung paggamit naman nito guys is i-demo ko next vlog ko kung may breeding ako. So yan. Pero pag alam nyo na kung paano siya gamitin, pwede nyo siya i-apply sa mga koi nyo. Pero pag hindi nyo alam kung paano gamitin yung hormone sa mga koi natin, so wag na wag nyo guys subukan kasi baka madali yung mga koi fish nyo. Yan.
So next video is gagawan ko lang ng video kung paano i-apply sa mga koi fish natin para alam niyo yun, may alam kayo kung paano yung safety na pag-apply para hindi madali ang mga alaga natin. Kasi baka matulad kayo sa isa kong kilala sa FB na binigyan ko na ng description, binigyan ko na ng details kung paano gamitin. Lahat na detalye binigay ko na guys. And yung pinaka mali niya is binigay mo na lahat, ando na lahat na detalye, isubo mo na lang. Yung problema kasi, nag-twist pa, edi dali yung koi. Yun yung problema. Dapat kung ano yung binigay na detalye, yun yung follow mo. Ba't ka pa hihingi ng detalye sa akin kung alam mo naman pala i-apply to, di ba? Yun yung punto ko. E di nadali yung koi fish niya. And about sa hormone, pag gumamit kayo kasi nito guys, meron yan description sa likod per kilo ng koi. Lagay natin yung koi mo is 1 kilo. Yung 1 kilo na female is, ang magagamit mo dyan is 0.2 ml yung gagamitin mong hormone. So sa male naman, yung isang kilong male is 0.1 ml yung gagamitin mo. So yung ano niya, yung pagkakamali niya guys is yung ginamit niya sa isang kilong koi, ay ginamit niya ata doon is 1 ml. Imagine yung 1 ml, gaano karami yan. So yung sinabi ko sa kanya, yung female na koi, gumamit ka lang 0.2 ml per kg. Eh sabi niya naman sa akin, sobrang konti ng gamot ng hormone. Baka hindi manganak <laughs> yung koi niya. Ay di, siya na magaling, di dali yung koi. Ganun. Tapos yung pag-inject kasi nito guys, nandito yan sa pectoral ng koi fish natin. Sa pinaka-pectoral niya. Pero i-demo ko yan guys, siguro sa next video na para maintindihan nyo talaga kung may breeding na ako. Yan. Pero ngayon, so hindi muna natin i-demo kasi wala tayong pang-breeding na koi and hindi natin pwede yan ma-inject sa koi natin diretso kasi baka madali yung mga koi natin. Kasi ngayon is lahat sila nagamit ko na breed to. Yan. So ito yung kagandahan guys sa Ovaprim or sa mga hormone pag nagbe-breeding tayo kasi hindi na natin sila isi-separate katulad ng normal breeding na tinatawag natin na kailangan natin i-separate yung male at saka female. Sa hormone naman kasi, kahit community tank sila, once na nag-inject ka ng hormone, magbibilang ka lang guys ng 10 hours. Matik na yan, magmamature yung egg ng female natin. And then si male naman, magiging manyak siya. Magiging manyak yung mga koi na lalaki natin. Yun. Tapos, pagka 10 hours na yan, titirahin niya talaga yung ating female koi. Ganun yung advantage siya Ovaprim or sa Spawn Pro na hormone. Yan. Kahit community tank sila, makapag-breed kayo guys. So imagine mag-inject ka ngayong umaga ng hormone, lagay natin 6 o'clock ng umaga, no? Magbilang ka lang ng 10 hours, matik magda-drop na yan sila. Di katulad ng Normal breeding na kailangan mo pa i-separate yung koi na male or female, tapos mag-ahantay ka sa gabi. Kasi yung breeding ng koi guys, every morning yan. Nagsisimula yan alauna ng umaga hanggang madaling, hanggang ano pa, alas 6 or alas 7 ng umaga hanggang dyan. So babantayan mo pa yan sila. Medyo pagod ka pag normal breeding. Pero pag artificial, ito, hindi na, kahit sa araw ka mag-breed, magbe-breed sila. Yun lang, pero need mo lang pag-aralan kung paano mag-breed ng i-induce mo yung koi, kasi mahirap din pag hindi mo alam to, tapos nag-inject ka lang, wala kang alam, madadalit madadali yung koi mo guys. Minsan kasi yung iba nag-i-inject sa likod ng koi natin, pero kami hindi kami dyan nag-i-inject. Walang safety dyan. Yung pinaka-safety na mag-inject is nasa pectoral, sa pinaka-pectoral niya guys, dun ka mag-inject. Dun yung pinaka-safety. And follow mo lang talaga yung description sa likod ng gamot kung paano i-inject yan. So, pero gagawan ko ng video guys para mas maintindihan, and dun sa mga nagbabalak mag-breed na hindi makapag-breed ngayon, hindi makapag-breed ng koi hanggang ngayon. So, ito na siguro yung time na makapag-breed ka na sa artificial breeding. Nagamit yung Ovaprim, hindi ka na mag-aantay, ganun-ganon. So, kasi sa <laughs> normal breeding lang kasi guys, may time pa minsan na ayaw talaga mag-breed eh. Kahit naka 1 week na nakaseparate yung ating mga male and female, may time talaga na ayaw talaga mag-breed ng ating mga koi. So, minsan nangyayari dito sa main pond natin, siguro, bihira-bihira sa bihira mangyayari yung nagbe-breed sila dito sa main pond na naka-community. Nangyayari lang yan guys kung kunwari, lagay natin 1 month wala tayong water change. Tapos, mag-water change tayo ng 50%. Tapos, timing na maliwanag yung buwan. Yun may chance na magbe-breed yung mga koi fish natin. Yan, minsan nagtataka tayo na bakit grabe yung bula ng pond natin, anong nangyari? Grabe yung bula sa gilid. Pag ganun yung makita nyo guys, tapos malansa yung amoy, ibig sabihin may nag-breed dyan sa inyong koi pond. Pero bihira sa bihira yan guys, mangyayaring ganun. Pwera lang talaga kung nag-water change ka ng 50%, kung yung koi pond mo is napaka-mature na ng tubig, walang water change, tapos nag-water change ka, timing na na maliwanag yung buwan, yun. Malaki yung chance na magbe-breed sila. Yan. So yun guys, yung maibibigay kong tips sa pagbe-breeding ng koi. Pero next, mas liliwanagan ko pa yung pag-explain sa paggamit nito compared dun sa natural breeding. Pero ako kasi guys, hindi na ako nagna-natural eh. Kasi alam mo yung pag nagna-natural breeding ka, minsan hindi pa <laughs> nagbe-breed yung koi.
Eh syempre, babantayan mo yan sila. Kung nagbi-breed na, siyempre monitor mo yan, madaling araw hanggang umaga, minsan hindi pa magbi-breed. Tapos uulit ka ulit, isi-separate mo na naman siya after ilang araw, mga 1 week ulit, isi-separate mo naman, tapos papakainin mo na naman, papakainin yung female mo para makabuo ng egg. Ito kasi guys, pag hormone yung ginamit natin, once na makita natin na malambot na yung tiyan ng koi, matik pag in-inject mo yan ng hormone, magmamatik din mature yung egg sa loob ng tiyan nila. Tapos ida-drop talaga yan ni female. Tapos si male naman, binuboost yung ano hormone ng yung ano niya, sperm niya. Yan. Kumbaga, yung nilalabas ni male na konti lang, magiging times 5 yan ilalabas niya. Yun. So, kaya ganito na yung ginagamit namin para hindi na kami, kumbaga wala nang pagod pa. Eh, inject mo lang, magbilang ka lang ng 10 hours, tapos magda-drop na yan sila matic. Yan. Yun, napakasimple lang guys. And next time, liliwanagan pa natin kung paano siya gamitin. So, abangan nyo lang guys, pag may breeding ako, gawan ko lang ng video about sa paggamit ng Ovaprim or Spawn Pro na hormone. Yun. So, mabibili lang natin to sa Shopee. Nandun sa Shopee. Yan. So, ingat-ingat lang tayo guys kasi minsan may mga fake na product. Yun, baka madali rin yung mga koi fish natin. And once again, don't forget to subscribe on my channel.